Para, kasi may lakad pa ako eh. Mag-date muna ako sa isa.
Ano pa ako ka?
Kakain ulit kami. Ihatid muna kita. Ay, uwi ka na mag-isa.
Bukan mo.
Tawagan mo yung <laughs> Butchog na ako nito.
<laughs>
<coughs> Ano na ta?
Hindi ka, sa isip ko, hindi ka makatakas-takas sa akin ba?
Oh.
Kasi pagdating natin sa bahay, umuwi ka na din sa inyo, tawag agad ako eh.
Oh, paano ba ako makaka-text niyan? Grabe ka naman.
<laughs> Ganyan ang pagmamahal.
Dapat palayain mo naman ako. Sabi niya nga, kaya niya, yung pinapanood ko, sabi niya nga, kaya niya yung ginawa para hindi masira yung marriage nila. Eh, guys, nagal sa iba.
Busit. <laughs> Ha?
Ah, <laughs> panoorin nga natin. Nakakatawa nga. <laughs> Sabi, ala, dapat pala kailangan himasi-masi mo rito.
Ano?
Diba?
<laughs> Haling,
Ay, okay lang din sa akin. Maghanap ko iba.
ano ako, dugyot?
Mahirap kasi ang ipilit ang sarili. Tapos kaya gusto ko yung last, ano na yun, tawag na? Yung parang elastic lang ba? Yung para sa trabaho eh, ano sabi namo ko, basta mag part-time ako is elastic ba ako?
Kaya tissue dito.
Ah, ano na? Elastic?
Tissue. Saan yung pina-open ko tubig din?
Mm.
Tissue dito.
Oh, ikaw mas abot mo oh.
Hindi mo.
Abot mo. Maging elastic ba ako? Ganun lang.
Sino lang nasa likod ko?
Malayo tayo sa Spinneys.
Mas ba?
May tawiran pa dyan. Spinneys nandun nga sa likod, pero tatawid pa tayo. Para 15 minutes away. Mga 15 minutes away, 20 minutes mag-walk.
Mas butit, kumain tayo sa
So, magkano na uli yan?
Purple?
Hindi yan. Gusto mo, di ba? Baka magsawa ka na yan. Gusto mo isa na lang? Lata?
Ha?
Muton lata? Yung gusto mo?
Ayoko nan.
Ayaw mo?
Kunti lang yan. Ito marami.
<laughs> Baka madami din yun. Tatlo siguro. <coughs> Excuse. Mama, ilapit mo nga konti yung box. Para maabot ko. Eh. <laughs> Di ba nagpapaabot ka? Bawal naman ito. Ito yan.
Ano ba?
<laughs>
Ano ba?
Tigre nila.
Let's smoke. Alam ko.
Tanungin ko nga to saan nakakabili yun. <laughs> Alam ko may grocery dito eh. Pero malayo.
Tanungin ko nga. Pero I think wala naman dito yata, no? Pharmacy ngayon, no? Hindi ko kakilala.
Wala.
Taga dito rin.
Ang lagyan dito.
Kasi, sabagay. Baka di nila gusto. Ako, baka mamaya, tutulugan na kita kasi malaki ka na. <laughs> What do you think? Thinking of me?
Parang bahay at dito. Galing sa sasakyan. Doon lumalabas na may sasakyan pa dito.
My friend! Sabi ko saan sigarilyo?
Hindi. Buntik ka dito.
Kasi dito pwede magsigarilyo.
Walang sigarilyo yan.
Tama sigarilyo nila.